Hello mga kaibigan, kumusta po kayo? Meron po tayong ayusin ngayon na isang Panasonic na forty-two inches L E D T V. Meron ba kayong ganitong unit, Panasonic forty-two inches L E D T V, na ang issue niya ay may kaugnayan sa display? Ito kasi yung display niya, no mga kaibigan, no? Kung i-plug in na natin yung out, sa outlet, yung plug niya, ang display niya ay ganito. Meron naman siyang power at, uh, okay naman yung backlight niya. Makikita natin na Uh, lumiliwanag dito kasi yung ilaw niya sa likod or backlight gumagana naman. Pero walang display. Makikita sana natin dito yung raster or yung nakapangalan kung ano yung input. Halimbawa kung H D M I, makikita natin yan dyan. Pero sa pagkakataong ito, wala. Kung ganito yung trouble na na-encounter nyo or sa inyong T V, kahit hindi ka technician, pwede kitang i-guide, no? Hindi na natin patatagalin at, uh, Uh, bubuksan na natin ito. Ito mga kaibigan, natanggalan na natin ng mga screws at, uh, bubuksan na natin, no? Tabi natin tong kanyang cover. So kung makikita natin dyan ay merong apat na board. Ito yung power supply. Ito yung nagsusupply sa kanyang backlight or backlight driver to siya, no, na board. At ito yung sa MOBO or main board niya. At ito naman ang kanyang T-con board. So dito tayo sa T-con board magpo-focus. Since wala itong display, no mga kaibigan, tapos okay laman yung backlight, ang gagawin natin ito ay kung ganito, no, i-explain ko lang muna, no. Kung makikita natin dyan, dalawang flexible wire or flat na puti, no, na wire. Pasimplihan lang natin yung mga term na ginagamit. So dalawa, no, dalawa. Okay, ang kada isa nito nagsusupply dito sa, uh, ating screen. At ito nagsusupply sa screen, ito rin nagsusupply doon. So merong sinusuplayan sila na doon sa screen natin ay sira na. Yan lang ang gagamitan natin, sira na talaga. Na kung susuplayan yun siya, yun makikita natin na walang display. Pero kung i-condemn natin at, uh, isa lang yung pagpaganahin, pwede naman, meron naman siyang display na makikita. Okay, ang gagawin lang natin ngayon, i-identify natin kung saan dito sa flexible wire natin na sinusuplayan niya sa screen na may sira. Kasi actually, no mga kaibigan, yung L C D screen natin may sira na talaga. Kaya lang, ang gagawin natin, remedy lang. So, ang una natin gawin, no, maghang tayo ng isang flexible wire. Ito, no.
Yan, ihang natin. Tapos niyan, i-plug in natin dito. Yan. Naka-plug in na yan ang ating power. Tapos maya-maya mag-power yan siya. Ngayon, titingnan natin ang display kung ano ang mangyari. So sa display, ganun pa rin. Uh, wala pa rin siyang display pero on yung backlight, no? Okay. So ibig sabihin, uh, wala dito na side, wala dito sa sinusupply, sinusuplayan niya na signal ang may sira. So, ang gagawin naman natin, bunutin na naman, pak, bunot, tapos ibalik na naman ito sa kanyang ayos. Okay. Yan. Yan. Nabalik na yan natin. Ito na naman. Ihang natin yung isa. Hang na yan. Tapos, plug in na naman tayo. Ito, plug in na naman. Tapos, titingnan na naman natin yung display. Ngayon. Ayan. So, merong pagkakaiba, di ba? Yung display niya. Ito dito, makikita na natin yung input na merong H D M I. So, ibig sabihin, dito na line, okay na to siya. Uh, makikita nyo, no, mga kaibigan, na nahati. Kasi itong ribbon wire nga, ito, uh, dito to siya nagsusupply. So, ibig sabihin, ang sinusuplayan niya na uh, dito na side ay okay. Uh, ngayon, ang problema lang ay dito, itong sa puti na side. Ayan, oh, tinanggalan natin, di ba? Tanggal yan siya. So, ang gagawin natin yan ay ilagay ko lang muna. Ito yung gagawin natin, no? I-bunutin muna natin. Ngayon, magbablock tayo ng mga signals. So, itong, kung nakikita nyo yan, i-zoom natin dito sa T-con board, no? Nakikita niyo yung clock one. Yan. Nakikita nyo yan, no? Clock two, clock three, clock four, clock five, clock six, no? So, anim. Ito yun siya, no, mga kaibigan. Yung mga nakikita nyo na clock, no, mga kaibigan, ito yun siya. Ito yung clock one, clock two, clock three, clock four, clock five, clock six. Di ba anim, no? So, yung anim na yan, papunta yan siya dito. Ito yung mga uh, kaparallel niya.
Ito, kung makikita nyo itong mga dot-dot na rin ito, no? I-zoom natin. Okay? Yan, one, two, three, four, five, six. Yan yung mga clock niya, no? Na one up to six. Ngayong six na yan, na linya na yan, clock six na yan, one up to six, iba-block natin yan. Ibig sabihin, hindi natin yan patatagusin sa ating screen. So, hindi natin yan patatagusin, no? So, ang kailangan natin ay kukuha tayo ng pang-blocking. Yung ginawa namin ngayon, papel na lang. So, gugupit muna ako ng papel, nakarespond dyan sa kanyang signal.
Mga kaibigan, nakagupit na tayo ng papel at itong papel na to ay katumbas na to siya na matapalan na yung anim na linya. So ang gagawin natin ay ganito, no? Lalagay natin dito. Ayan. Hirap pala pag mag-isang kamay lang, no? Okay. Pasalamat nga tayo, pinagkalooban tayo ng dalawang kamay. Yan. Yan dito, no? Ilalagay natin, no, mga kaibigan. Ayun. So, kung makikita natin dyan na bablock niya yung anim. Anim na line ba, no? Ayun, anim na line. Tapos, ilalak natin. Tapos, mag-check tayo kung meron na ba. I-plug in na natin. Nilag-, nilalagyan ko pala ng input na, no? Para makita natin kung meron na ba siyang uh, pinagbago. Yan. Diyan pa yung papel. Ngayon, titingnan natin. Charan! Ayun. Sa pagkakataon niyan, no, mga kaibigan, walang display. So, baka lumagpas yung putol natin. Baka, eh, i-unplug lang muna natin, no? Titingnan natin kung anim ba talaga yung na anuhan niya. Kasi kung pagka sumubra, wala yan siyang display. Ay, sumubra, no? Sumubra, kailangan anim lang na linya, no? Yung clock one hanggang clock six. So, bawasan ko lang muna.
Ito na mga kaibigan, pina-slim ko na, no? At sakto na yan siya na mag-cover sa anim na linya. Yun. Tapos, salpak natin.
Ayan. So, makikita nyo, no? Anim talaga yung nakabira niya. one, two, three, four, five, six. Oo. Ayan. So, mag-check na tayo. By the way, meron na pala tong input, no? H D M I. Yan. I-plug in na natin. Diyan pa yung papel, oh. Okay, titingnan natin yung display. H D M I, ayan. Teka na, ano yung... Ayan, no? Ayun, meron ng display siya, no, mga kaibigan. Hindi na halata. Kasi, magka, umiba na rin kasi yung ano nito, yung pino ba ng kanyang picture. Pero mapapanooran naman, okay naman siya. Mas mapapanooran to kaysa kanina na walang display. Ah, ngayon, i-testing lang muna natin ng ilang minuto bago tayo mag-conclude.
Ayan, no, nandyan ba, no? Mga limang minuto na natin to na tinestingan, no, mga kaibigan. At titingnan natin kung bumalik ba siya sa dati niya na ano, uh, issue. So, wala naman, no? So, okay na to siya, no, mga kaibigan. Salamat sa inyong panonood. Sana ay may nakuha kayong aaral doon. Ingat.